Yo, what's up? Welcome back dito po sa Denrica DoyTV Sports. Well, ang ating pag-uusapan na, of course, hindi tayo pwedeng mag-move on ng ganun-ganun na lang sa pagkapanalo po ng Barangay Ginebra dito po sa T N T. Okay, pag-usapan natin yan. At meron po diyang nagpakilala, ha? Nagpapakilalang siga. Ayan, pag-usapan natin yan mamaya at mga pa-shoutout. Okay, bago po yan, eh, magpapasalamat muna si DoyTV Sports sa inyong lahat. Okay, sa inyong pong patuloy na pagsuporta. Okay, sa ating YouTube channel, maraming salamat. Ganun din dito sa ating page, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, umpisahan na po natin ha, mga pa-shoutout din pala. Basahin ko mga masasayang komentaryo nyo. Okay, dito, dito na po tayo ah. Nanood po ako ng replay at napanood ko po itong ano, pinapakilala nating ano, ano, <laughs> siga. Apay, naniko eh, no? Kaya uh, wala kagad sabi-sabi, no? Pagka-review, mabilisan, no? Decisive, labas, penalty to. Tama. Hindi na po nagreklamo si Chat nun, no? At walang player, mga fans na magre-react sa ganung klase, no? Wala ding mga hater dito na ano. So nagkaisa po ang lahat, no, sa naging hatol dito sa player na ito, no, yung Brandon na matagal ito na injury ito, di ba? Tapos naka-recover na siya, nakabalik na slowly. Tapos ngayon ito, no, siya naman po yung nangi-injury, aba. Bakit ko nasabi yan? Eh, sisikuhin mo ba naman eh? That's foul. Hindi lang po foul na basta foul. Ayan po hindi dapat. No? Anong klase yan? Kanina po kasi na-describe yung laro ng Ginebra as intense, very intense game ng Barangay Ginebra. Diba? Kaya nga ang, ang topic nitong ating content is napanood ba ng Barangay Ginebra ang ano natin, ang prediction natin ni DoyTV? Kasi nga, lahat ng mga sinabi nyo, no, eh sadyang gin-, nangyari kanina, eh, ginawa nila. 'Di ba may nagsabi diyan, may nag-comment diyan, 'di ba? Ipasok daw si Pinto. Eh pinasok si Pinto, 'di ba? Sinabi ng commenter diyan, ano, ah, uh, madedepensahan si Oftana. Di po ba nadepensahan? O, di ba nagulat si Oftana, yung lilay up siya, biglang may pinto ang bumukas. Ay, este, may lum- lumitaw si Pinto. So, yun po. So, physicality at, at ano, tawag dito, physicality at talaga po intense ang laro ng Ginebra. Kaya siguro talagang grabe po yung ginawa niya, no? Hindi po talaga katanggap-tanggap yun, no? Hindi. Kasi you are a professional basketball player eh, at matagal ka na naglalaro, gagawin mo yan, no? Ako dito, di ako pabor sa mga sa basketball na sakitan, no? Hindi, may nakalaro ko dati, pwede ka naman umiwas. Ginanon din ako eh. Alam mo yung mga bigayan na yan, no? Ewan ko, di ko maintindihan kung bakit may ganyan sa basketball, no?
Di po ba? Nung kailangan manakit. Saan po ba mauuwi yan? Sa pikunan na naman. Di po ba? Tapos buti sana kung hindi makapikon, nag... Sabagay, akin lang, eh, wag naman yung sa ulo. Di ba? Di naman po M M A ang laban dyan eh, no? Kaya ito, no, nagpapakilalang siga daw po ito, no? <laughs> Siga ito, kaya, ma-, ano, dapat mag-iingat tayo sa player na ito, no? Dangerous po ito, no? Napaka-dangerous na player ito. Kaya po ang resulta, tampakol, no? Kasi hindi ka nakatulong sa team mo, no? Laki-laki mo eh. Di ba? Na, manggaganon ka, anong, anong kal-, anyway, natakpan tuloy yung gusto kong pag-usapan ng mga mag-, mag-shoutout na nga po muna tayo. Kasi nga po kanina, no, ang ganda talaga ng laro, no? Ang T N T kanina, eh talaga nagmistulang T N T talaga sila, no? Tira ng tira, no? Sa labas. So, hindi po yung T N T na na-predict natin. Siguro nga, nadepensahan po sila ng barangay, no? Sabi ko nga po sa content natin about dun sa ginawa po ng T N T, about sa laro po ng T N T, no, bago yung Ginebra, no? Actually, kung masusundan nyo, pwede nyong dugtungan ang sabihin ko doon na mananalo T N T. Kasi nga, di ba, may mga fans ang barangay dito na talagang ano, they are, they are aware as well. Eh, tayo din, no, aware tayo. Pero ako, habang ginagawa ko yung vlog na yun, eh, I felt something. <laughs> Hindi, parang, parang ano, di ba? Kasi ang mindset talaga natin dito, dapat manalo yung lineup na yan. Di ba? They should do great defense. At yun na nga, napanood ko na sa Magnolia at nakita nila, no, na maganda palang kalalabasan kung gagawin natin to. So gagawin natin to sa susunod na laro. Yun ang pumasok agad sa isip ko. Tignan nyo itong si Holt, no? Hindi lang talaga siya nagsesettle sa three-point shot. Umaatake, Jamie Malonzo. Nakita nyo. So yan po yung ating inaabangan dyan. Siguro, yung pong pagsasabay ni Aguilar tsaka ni ano, talagang yun na talaga yung design nito ni Coach Tim Cone, no, na talagang wini-workout nila na siguro kapag na-perfect yan, eh maganda. So let's wait for that, guys, no? Okay na mag fully materialize. Shout out na po tayo. Okay? Marami kayong masasaya. Ah, kayo eh ano, masasarap ang mga tulog nyo, mga gising nyo, ha? Dito tayo kay Rodolfo Labarda na nagko-congratulations po sa N S D. Yun na nga, na masarap daw ang kanyang tulog. Carlos Dizon, kabarangay, panalo daw po tayo. Congrats daw po, sabi ni Sarah Hagia, no? Nakipagbanggaan din ito. <laughs> Nakipagtalastasan din ito kay ano, Ano, nakalimutan ko yun kung sino yung naka-commenta niya, no? Pero mga friendly ano lang naman yan. Uh, Bon Ryan Cantor na nagko-congratulations, no, Idol Jabit daw po, no? No, masarap daw ang tulog. Nako. Manuel Dulay, di lang tinalo, tinambakan pa. Nasa na yung nagsabi, natatambakan yung Ginebra. Baliktad yata yung nangyari, T N T ang tinambakan. Huwag kayo magsalita ng tapos, natahimik, mga basher, nanakit pa yung B G R dyan, tuloy, pinalabas sa court, ano na. <laughs> Yun na nga eh, no? So yung mga basher eh, namimiss ko nga kayo eh. Nasa na po ang mga basher ni Doy T V? Ah, nasa na yung mga humahamon kay Doy T V sa aking prediction? Diba? Eh, nandito nga kayo sa channel. Alam nyo guys, ganito, no? As a vlogger, kanya-kanya po kami ng atake, no? Ako, hindi ako nanggagaya ng style. Ang style po ng ibang mga vlogger, kunyari, nasa gitna yan mga yan. Itatapik ang Ginebra, no? Pupurihin para lahat, no? Lahat ng fans, okay, manood sa kanya. Kasama na yung mga hindi, kasi sa gitna nga daw siya eh. Walang ganon. Meron ding nagpapakilala na vlogger na Ginebra daw siya. Pero, <laughs> pero kung ano-anong pinagsasabi sa Ginebra, ako hindi. No? Wala akong pake, no? Kung ayaw nyo sa sinasabi ko, no? I'm doing vlogging. Ano, pastime, di po ba? Kung nagustuhan nyo, okay, nandiyan kayo. Kaya nga, kaya nga itong, kaya nga yung page ko guys, no? Itong Doy T V, ano, sports page. Ni, hindi ko yan inaano eh, yung ise-send ko sa mga friends ko sa Facebook para mag-ano sila, mag, alam mo yun, ipapalike ko. Hindi eh. Dahil naniniwala ako, no, na uh, sa vlogging, okay, eh kung nagustuhan nila yung content mo, yung page mo, mag-ano sila. Di po ba? So ako walang boosting, ako walang mga ganun. Mag ano kayo, like kayo kung gusto nyo. Mag-follow kayo kung natripan nyo. Ganun kasimple lang kay Doy T V. Okay? Okay. Gilier Katukod. Panalo tayo mga idol. Ban for P B A, mga dirty player. Yun na nga, galit. Kaya nga itong content na to dapat masaya to dahil nagse-celebrate. Eh, naalala ko yung ginawa nun eh. Nung si Suelas, este si Ganuelas, no? Na grabe ginawa mo, brad eh, no? Di maganda yan, di magandang ehemplo yan, no? Baka gayahin ka ng mga ano, mga kung sino-sino dyan, ha? Nanalo tayo, okay? Brother, sabi ni Sam Haldos. Nora Noya, congratulations po daw po sa barangay. Michelle Hagos, sabi ko na nga ba, panis dyan ng tropang Giga. five G na po sila. Kasi walang R H J. Yun nga po sinabi ko, di ba? Di ba? Malaking bagay, kaya ako na-predict na Ginebra mananalo dahil walang R S J ngayon.
Di po ba? Na mag-orchestrate ng both defense and offense. Okay? So itutuloy ko po yung mga pa-shoutout. Babasahin ko pa po inyong mga komento, no? Bernard de los Reyes na nagpapa-shoutout sa kanyang pamilya, Ma'am Irene Giles, Jose Pineda, no? Wenceslao Hapon, at sa marami pa po ha, itutuloy natin, promise, dito lamang sa The Enrique at DoyTV Sports. Muli, maraming salamat po guys ha, sa inyong panonood.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.